Good morning mga ka-experience, no, yan. Galing kami ng ano, katatapos lang namin gumawa sa San Manuel, Pangasinan. Yan, ito may dumarating na naman, no, na tractor head Hino. Subukan natin gawin si Hino kasi si Hino sobrang selan yung sensor niyan mga ka-experience, no. Sobrang selan. Ayan, dito na kami sa malapit sa shop namin, no. Magkikita kami dito sa kanto. Ayan po mga ka-experience, videoin natin yung truck niya kung nasaan banda dito. Ayan, galing po kami Pangasinan. Ayan, upload na naman natin to mga ka-experience, Hino. Ayan, mga tulog yung mga bata ko kasi puyat to mga to eh. Puyat. Ayan, oh. Puyat sila sa ano, kakain ng bibi, dami. <laughs>
Atake.
Oh. Hindi nila kaya ubusin sa kaldero bibi doon, dami kinatay eh. You know? Shout out kay boss, yan. Yan, oh. Sige, hintayin natin siya dito. Ayan, nandito siya sa area na to, tong area na to, yan yung daanan na yan, nandun siya. Sikapin, tingnan natin siya. Dito, to, daan na to. Kami, didiretso kami dun eh. Ayun siya. Ayun yung nag-aasard na yun, yung Hino. Ayun oh. Ayun yung nag-aasard na Hino. Ayun siya, kinakawayan natin. Tawagan ko siya. Ayun na siya mga ka-experience, gumalaw na yung tractor head.
Gumalaw na.
Oo. Yan, dadalhin natin sa shop natin yan.
Saan galing yan, Brad?
San Luis, Pampanga. Ayun na siya. Oh. Ayan, uwi na tayo dito sa atin.
Tahanan.
Taanan.
Ayun siya sa likod. Ayun, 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 ayun. Yung Hino na yun sa likod. Ayun siya.
Je, guide mo, Je, ah. Alam mo.
Brad, video mo, Brad. Yan, galing ng San Luis, Pampanga. Dinayo tayo dito sa Pampanga din.
<laughs> Aming kababayan.
Aming kababayan. Ayan, nandito na kami sa shop namin. Ayan, nasa bukid. Tabi mo lang si L3. Ayan siya. Ayan si L3. Ayan, ayan. Ayan siya. Hino, sana magawa natin to. Si Hino nakakatakot trabahuin to eh. Ayan oh. Kita nyo. Transformer. Transformer yan. Transformer. Ayan na. Galing na San Luis, Pampanga. Di ako magkakamali, San Luis, Pampanga. No? Kami tumawag siya, nasa Tarlac pa ako kanina eh. Ayan, dadalhin, gagawin natin. Medyo mahirap trabahuin tong si Hino, mga ka-experience, no? Kakaiba kasi si Hino sa lahat ng sasakyan na truck. Si Hino nakaka, ano. So, try natin trabahuin yan. Huwag tayong panghinaan ng loob.
Dito, iwan ko na lang to dito.
Sige, sige, lagay mo. Tabi na dyan, tabi na. Ayan, paparada muna tayo. Eh, sarado mo! Paparada muna tayo, mga ka-experience, no? Ayan. Eto na, dito na tayo sa bahay natin. Ayan. Okay, teka lang. Dito. O, ito, tataas natin, ha. Ganito yung rim ng Hino. Ito, ganito yung Hino, ang operated nito. Ayan, ha. O, itataas natin, ha. Nakapatay ka ba, kuya? Ha? Ha? Nakapatay ka ba? Ayan.
Yan.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, bumababa na siya. Ayan, bumababa na, ha? Ayan, bababa na natin. Ayan.
Sagad na yan.
Ayan, sagad na siya. So, sagad na siya, di ba? Ang gagawin ko, stop ko siya. Ganito yung Hino, ganito. Stop. Paki, tingnan nyo mabuti, ganito yung Hino, operated ng Hino. Stop. Ayan, stop siya. Level mo siya dito. Ito, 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 level ito. Ayan, kita mo, nag-level siya. Nag-level siya, nakita mo. Ito, sige, tanungin mo kung nag-level siya. <laughs> Nag-level siya, di ba?
Oo.
O, isa pa, isa pa, isa pa, ha? O, on natin ulit. Down. Itaas naman natin pala. Kasi down yung kanina eh.
Oo.
Ayan, ha.
Oh, pull. Toto taas yan, tingnan mo. Toto taas yan. Nakikita mo? Oh. Kung siya nagle-level, teka lang. Huwag muna mag-level. Stop ko muna. Ito, pwede na mo. Stop muna, stop. Stop. Tapos, pindutin mo tong level. Ayan, automatic na magle-level yan. Tingnan mo. Pero yung remote nakapatay. Ayan. Ayun. Congressman! Abol ka ba, Congressman? <laughs> O, tingnan mo, naka-level na.
Oh,
Tapos, i-off ko na to, hindi na. Ano yan, alam ko pag tumakbo ka, ang alam ko pag tumakbo ka, ino-off lang yan. Pero subukan mong ano, sa dalawa, kung sinong ano, kasi hindi ko pa na-experience eh.
Kahit hindi ko na i-off muna dyan, ha. Pag hindi siya tumakbo, i-off mo siya.
Oo, subukan mo ano, ha? Pero ito yung automatic. Ito, automatic natin. Ito mga ka-experience, galing ba to ng ano?
San Luis!
San Luis. San Luis kuya, no? San Luis. Ito, ha?
Pampanga!
Si kabati natin, no? Ayan, ang driver, ha? San Luis, Pampanga. Yan. Tawid dagat ang biyahe niya, mga ka-experience. Ayan, oh. Taas natin ulit. Taas baba, automatic natin baba. Automatic baba yan, automatic baba. Ayan, tingnan mo, level mo dito. Makikita mo naman dito, dito. Dito, level ka agad dito.
Ano to?
Mahina ng cameraman natin.
Photographer na to! Ay, ito, oh.
Oh.
Oh, oh.
Oh, tapos sabay kila boss, shout out boss. Okay lang ba makita ka sa camera, boss?
Oh.
Ha? Oh, hindi, ito na lang si boss. Ayan. Okay na, nakita na siya, nakita na siya. Ano? Ibaba naman natin, ibaba. Pull down, pull down.
Pull down, pull down.
Oh, pull down na. Okay.
Ah, ayos.
Oh, bumalik ba siya sa daddy, boss? Bumalik ba?
Pwede namin yung bibiyahe ng ano, Zamboanga.
Oo, oh, Zamboanga, pwede.
<laughs> Oo.
Oh.
Eh, may biyahe kami Zamboanga mamaya.
Ito,
Iloilo ka, tigtandaan nyo?
hindi pa to napakialaman ng mga technician.
Oo. Caticlan? Madaan kayo sa amin, sigurado.
Kaya medyo na-survive pa siya, no? So, yung switch na yon limited lang. Wala pa akong available, no? So, naghahanap ako ng available na switch na yon. Pagka meron tayo, mag-stock tayo para pagka may sirang hino, nagagawa natin, no? Yan, tulad sa Bulacan, hindi natin nagawa kasi nga, yung leveling switch natin, wala tayong available. Sila, yung leveling switch ni boss na isa, sira na. Ito, okay pa yung switch niya. Kaya napakaganda pa. Kaya mabuti na lang, hindi pa nagalaw ng iba. Kasi pag narekta yan, patay na to. Masilan masyado si Hino pag ginagawa.
Sa lahat ng airbag na ginagawa ko, si Hino ang kinakatakutan kong gawin, no? Ayan. Pero ngayon, sa awa naman ni Lord, tinutulungan niya tayong gumawa para maayos naman yung airbag ng mga Hino, no? Ayan, binibigyan tayong katalinuhan para magawa yung itong mga truck ng Hino, ano? Ayan. Kung si Super Need lang, tsaka si Giga, hindi natin inaatrasan yan, eh, no? Ayan, ito si Hino. Okay na siya, oh. Ayan, San Luis pa to, mga ka-experience. Pinunta lang sa Pampanga, dahil Pampanga din naman ako. <laughs> Ayan, Kapario. Okay na siya, Brad. Kita mo ng todo. Ngayon, papanoorin nyo, sa taas ko, rinimon ko. Diba? Ha? Panoorin nyo.
Hindi pero
iPhone ba ba? Ay, iPhone 13 yata ako.
Ha? Hindi.
Parang iPhone 13 siya, no?
Ano lang to?
Ang ganda ngayon mga bagong labas na cellphone.
Ano lang to, Huawei lang.
Cellphone ng ano yan. Silver.
Sobra to. Vlog to.
Ah, balik po ko.
Ayan, tumataas na. O, kita nyo? Ayan, magmamatik siya konti. <coughs> Ayan. Tapos pagka ano, pinatay mo, kailangan stop. Tapos, level. Ayan, le-level na siya kusa. Ayan, kusa na magle-level. Ha? Kusa na siya magle-level. Kanina, kuya, sobrang taas. Kahit anong gawin ko doon, sobrang taas. Ay, okay na yan, naka-level na siya.
Pag-level eh.
Tingnan mo, balik na sa normal.
Oo.
Balik na sa, huwag mo kukuha na sa kuya. Balik na sa normal, ano? So yan mga ka-experience, no? Natapos na tong Hino, no? Hino 700 tractor head. So ito, pangatlong truck na yata to na pumunta sa atin, no? Pangatlo na. Ay, pang-apat na to. Pang-apat na na truck to na dumayo sa atin mga ka-experience, no? So yun na, bago tayo magtapos sa YouTube channel, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe, mag-like, share na rin, no? At pindutin mo na rin yung bell para sa darating na video, ma-update ko po kayo mga ka-experience, no? Ayan na, medyo puyat pa. Galing kami sa, ano, sa Pangasinan, no? Ayan. Shoutout po sa inyo mga ka-experience, no? Upload ko na lang cellphone number kung sinong gusto magpagawa, no? Message ako doon sa cellphone number mga ka-experience, no? Ayan. Go kuya, yo.